Hello guys! It's me again! <laughs> Joke lang. Ah, uh, drinks guys. Ito lang. May marites ako sa inyo. Actually, kahapon ko pa ito marites. Eh, itong maniho namin, abang naka-video ko, nakikipag-usap siya guys. Tapos, hindi ko maka-move sa aking marites. Kasi, ayaw ko ano, siyempre kawalang respeto naman yun. Nakikipag-usap tas ako daldal ng daldal. So, ngayon ko siya i-check yung aking marites. At talagang, yung marites na to ay talagang mapapa-extend ka talaga ng mga ten years dito sa amo mo. Kasi kahapon, na ano ko, may eczema kami, so very busy.
एक मन परे त tissue paper रखे। उन्होंने पीछे और बलकारे मांगने
Ngayon, sabi nung amo ko, ilang taon na daw ako dito.
दे।
Kasi may hinahanap kami ng something na hindi rin niya alam kung nasaan nakalagay. At hindi ko rin alam dahil wala akong idea. Dahil hindi ako yung nag-ayos ng mga bagay na yon. Yung pamangkin ko yung nag-ayos. Tapos sabi niya sa akin, no, ilang taon ka na, sabi niya ganon. Hindi ka pa, hindi mo pa rin sabi niya alam. Buksan ko daw yung isip ko para sa kanya. Ano daw? <laughs> Tapos sabi niya, sabi ko, uh, road to seven years, sabi ko. Sabi niya, ah, mashallah, sabi niya, siya, sabi niya, shock siya, something ganun nga, something, something, yakap-yakap siya. Yakap-yakap siya sa akin kasi nashock siya, kasi super, ano ba, seven years. Tapos sabi niya, para ka na, sabi niyang anak, para na rin, ano yun? Para na rin kitang anak, sabi niya. Ang alam ko, sabi niya, four or five years ka lang, or three, ganyan daw. Sa isip-isip ko na ako, nanguuto ko lang kasi alam mo, uwi na ako next year. <laughs> Tapos sabi niya, para na daw niya akong anak.
सारा ये ना कर।
Kasi, yun nga, for seven years. Tapos, gumaga nagka, mabait naman sila, in fairness, mabait sila, sila, mabait sila. Lahat sila, actually, even yung mga anak nila, mababait. Oo, mabait. So, kung ano-ano na inalok niya sa akin, kung gano'n ano-ano na, ganito, ganyan. Tapos sabi niya, sa mga food daw, wala naman daw siyang issue, wala naman daw kami issue pagdating sa food. At saka anything daw na pinapabili namin, binibili naman daw nila. So, good daw ba siya or hindi? Eh, siyempre, on sa aking experience sa kanila, it's masasabi kong good din. Eh, nung niremind ko siya na uwi ako next year, nag-change yung mood niya. Da. <laughs> Nag-ano yung, yung saya niya. Sabi nung pamangkin ko, grabe ka naman, ang saya-saya niya. Tapos binasag mo, sabi niya, yung kaligayahan niya. Ngayon, tuloy, napa-general cleaning kami. <laughs> Diba? Kaloka si Mata. Pinag-general niya kami. Bukas, uwi na yung kasama ko. So, yun lang guys, yung marites ko. Sana nagustuhan <laughs> niyo aking marites. Hindi, pauwi na kami guys. Papunta na kami sa bahay. Kaya nga, pauwi, di ba? Kaya papunta sa bahay.
मेहरारू बार कोके।
Punta ka. Ay, may banggaan guys. Kaya pala medyo nagka-traffic ng konti. Babae ang driver. So, yun lang. Mm-hmm.